Hello guys, ah, meron nga pala akong gustong i-share sa inyo. Um, meron kasi na ano na kwento, nag-open up yung ka-churchmate namin dun sa ano, sa amin. Uh, nakakwentuhan namin ganun kasi magkasabay kami umuwi that night. Eh, nakwento niya yung kamalditahan ng kanyang amo. Parang first time pa lang niya yata dito na mag-work. Eh, sabi niya ganyan, titiisin muna niya para lang hindi masira yung ano yung record niya. Diba? Ayan. Diba? Yan yung mga ugali natin eh. Yung kasi siyempre meron tayong mga pangarap, ganun, diba? So, ayun sabi niya, magtitiis siya, titiisin niya kung hangga't kaya niya. Mag-ano siya, maghahanap siya ng bagong amo mo. Try niya mag-break contract kasi iba talaga yung ugali daw ng amo niya. Makim daw yun, grabe daw ah. Yung kapag uh, mag-uutos na ano yung kahit maraming ginagawa si ano si Cheche, yung helper nila, sasabihin na ganyan eh, papakuha ng tubig ah. Kahit kaya naman nilang gawin, sabihin daw yun eh. Yan, gaganyan yan. Parang yung ano, parang siyang yung tag ito. Yung tag ito. Yung high and mighty, gano'n. <laughs> 'Di ba? Ganun mag-utos. Tubig lang hindi makuha, o, 'di ba? Nakakaloka kaya sa mga gusto mag-apply dito mag-isip-isip. 'Di ba? Swertehan lang talaga ng amo dito, promise. Tapos ano daw 'yun, uh, tag dito, in, uh, tag uh, food allowance yata siya, food allowance. Kaya every Sunday na siya namamalengke. Tapos ayaw pa siyang ano, ayaw pa siyang paglutuin doon. Minsan lang siya magluto yata. Tapos ko na ganyan eh, kwento pa niya, pag ano niya, breakfast niya, kape at saka tinapay lang. Tapos kahit lunch niya, hindi siya pwede magluto. Minsan lang talaga siya magluto. Sa isang araw, ganun. Tapos ang gusto pa niya, ang gusto pang sabi, sabi ng amo niya, kasi gusto niya magluto ng lunch. Kaya syempre, ano nga namang lakas niya kung wala siyang pagkain na yung healthy, 'di ba? Sabi ng amo niya, magkape ka na lang at saka magtinapay. Wow. <laughs> Sabi nga namin ganyan. Grabe yung amo niya. Nakaka ano, nakakaloka talaga. Yung hindi mo lubos maisip talagang merong mga ganong mga ano mga amo talaga. Nakaka parang sakit ba? Pakinggan yung mga ganong kwento, 'di ba? Nakakasakit. Sakit ang, ang parang nakakasama ng loob. Yung mga ganon tayo mga friend ganon na naabuso, 'di ba? Pero tinitiis yung mga ganong pangyayari dahil siyempre ang hirap ng buhay sa Pilipinas. Eh kasi nga naman uwi, uwi sila, nga nga walang trabaho. O 'di ba? Tapos ang mahal pa ng mga bilihin. O so titik talaga yung risk ng mga ganon. Kahit na ano yung yung may maltrato sila, ganon, tinitiis na lang talaga para sa pamilya. Kasi mga gusto mag-apply diyan, dito, mag-isip-isip. Mag-isip-isip, isa, dalawa, tatlo. <laughs> Kinanta talaga yan. <laughs> Pero talaga may ganun talagang senaryo, totoo yun nangyayari. Swertehan lang talaga sa amo dito. Bihira lang talaga yung mga mababait. <laughs> But hindi, marami din naman talaga mababait dito. Tapos ano, mostly lang talaga marami yung mga hindi ma, ano, matinong amo, kumbaga. Ayun. Nakaka, nakakatakot, 'di ba? Kaya kumbaga kung minsan hindi mo na rin masisisi yung iba kapag sobra na sa stress, kung ano na lang nagagawa nila. O, 'di ba? Kasi kulang sa ano sa support system, 'di ba? Halimbawa, magsasabi sila sa mga friend nila, ganun, tapos sasabihin nag-iinarte lang, ganun. Kasi baka iniisip nila is baka may problema is sila, ganun, or yung helper ang may problema kasi ano, uh, tamad, mga ganun, or baka iniisip eh ano, uh, trabaho nung pinasok mo dito, hindi para magsenyorita, mga ganun, 'di ba? Mga ganung mga reaksyon ng mga friendship, 'di ba, na iba. Kung minsan hindi talaga naiintindihan pag na, ano, yung lalo kung inaatake na ng anxiety, 'di ba? Yun ang nakakatakot. Tapos madepre, mga depression, stress, halo-halo, problema sa Pilipinas, problema sa amo, 'di ba? Oh my God, nakakatakot. Kaya, Diyos ko, everyday talaga, mag-pray. Pray talaga. Kapit na lang, kapit tayo, kapit tayo palagi kay God. Ayan. Tsaka lagi pumunta kasi mag-church, huwag kung saan-saan nagpupunta, para ma-enlighten yung ating mga utak. Para hindi makaisip na kung ano man. O, diba? Ganun lang. Huwag masyadong ano, huwag pinapakinggan yung mga bully natin mga friend, ganyan. <laughs> May mga bully ba tayo mga friend, di ba? Ay nako, Diyos ko, di ba, nakakaloka. Ganun lang. Kaya sa mga talagang gusto mag- mag-apply dito, mag-isip muna kayo. Swerte nyo kung re-recommend kayo ng matino yung kaibigan. Kasi yung iba minsan, nagre-recommend, hindi na sinasabi na yung nilayasan nilang amo is ganito, ganun. Hindi na sinasabi yung totoong problema. Kaya kung minsan, yung iba, napapahamak. Di ba?